Bugtong pagpasalamat ngadto ni Action Mayor Raymond Alvin Garcia ang giluwatan sa upat gikan sa trentay otso ka mga barangay kapitan sa siyudad sa Sugbo sa laing financial assistance nga ilang nadawat kaganihanang buntag Lunes, Marso disisiyete niining tuiga. Sagad sa mga barangay kapitan nga nakadawat sa singko milyones ka pesos nga ayuda, naglaraw nga palambuon pa ang ilang komunikasyon pinaagi sa pagpalit og mga handheld radios, pag-renovate sa ilang mga barangay hall, dugang ekipo nga magamit sa panglawas, pagpaayo sa evacuation center nga naguba sa bagyong Odette ug uban pa. Kini ang mga plano nilang Pasil Barangay Captain Francisco de Gracia ug Basak Barangay Captain Dave Tumulak, kinsa nalipay og dako sa tabang sa syudad kanila.
Grabe, dako jud kaayo ni. Ah, considering nga uh, ang ako bago pa ko nga kapitan niya naa na ni siya five million, grabe kadako nga ikahatag ani nga ah, tabang para sa mga barangay. Akong dakong pasalamat sa ato ang mga city officials, labi na gyud sa atong Action Mayor Raymond Alvin Garcia. Salamat kaayo, Mayor.
Pero dili siya pwede lagyo. O City Hall to barangay, bisan asa, di gyud maabot. So pinaagi sa radio repeater, so mas smooth na unya ang communication nato sa ato ang mga barangay workers ug bisan asa sila diri sa Cebu City.
Lahi sab ang gamitan sa pondo nilang Barangay Captain Esther Concha ug Budlaan Barangay Captain Nerissa Antulihaw. Ang maong ayuda igahin nila sa pagpalambo pa sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay.
Amo ning gamiton para ipadayon ang among digitalization nga programa. We are now on the phase two and phase three sa among uh, digitalization. So hopefully uh, before June mahumana na namo kay we are now on our profiling ya, pagtaod sa mga C C T V with facial recognition, no, pagbutang sa mga post para sa among command center, no, and kuan sad ang uban siguro para sa mga ekipo nga gamiton sa disaster niya, para sa computer.
About sa five million, so daghan kog kagamitan. Una, naa ko'y two million sa akong riprapping. Ikaduha, naa mi one million para sa bugas. Naa sad mi disaster equipment, tables and chairs, computer ug sound system.
Gipasabot ni Mayor Garcia nga ang mga nakadawat sa ayuda kadto lang nakasumiter sa ilang mga rekisito sama sa project proposal ug utilization report. Ang pundo alang sa singkwenta ka mga barangay kuhaon sa two thousand twenty-five General Funds sa syudad. Awhag sa mayor sa ubang barangay nga paspasan ang paglihok sa gikinahanglan mga dokumento aron mga dawat usab nila ang ilang mga ayuda gikan sa gobyerno.
We will be providing checks to thirty-eight barangays worth five million pesos each. So far, our first batch is thirty-eight out of eighty barangays. Mao ra ni sila ay nakakumpleto sa mga dokumento. Ang uban nag-comply pa. Pero ato ginang i-release. Hopefully, if they are complete with their papers, we will release it before March twenty-eighth, which is the ban for uh, election ban for releasing of our um, uh, government programs here in the city of Cebu.
Kuyog sa mayor paghatag sa ayuda, mao sila si Konsehal Jerry Guardo, Joel Garganera, J P Labilla ug Noel Wenceslao. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.